Mga Lodi, pasensya na kung maiksi itong na-recap ko ngayon, bawi na lang ako bukas. Isang maaliwalas na umaga sa Heavenly Sun Archive. Mukhang maagang nag-eehersisyo sina Duhong at Ibyok. Tinuturuan nila ang isa't isa kung paano ang tamang pagsuntok sa punching bag. Pinakita naman ni Duhong kay Ibyok kung paano ang tamang postura kapag sumusuntok. At nagpakawala na nga siya ng sunod-sunod na atake. Ginado silang dalawa mag-practice dahil bago ang kanilang punching bag. At ang punching bag nilang ito ay walang iba kundi si Seolhwi. Iginapos nila ang ating bida sa krus para maging punching bag nila. Hindi naman pumapalag si Seolhwi at tinitignan niya lang itong dalawa ng masama. Kayang-kaya niyang umalis sa pagkakagapos niya pero kailangan niyang tapusin ang kanyang quest. Nagsisalit-salitan ang dalawang mokong sa pagbanat kay Seolhwi. Sinusubukan nila kung tama na ba ang postura nila sa pagsuntok. Pinipilit namang ikalma ng ating bida ang kanyang sarili dahil konting tiis na lang ay matatapos na ang quest niya. Nanawa nakakasuntok si Ibyok kaya't gagamitin na niya ang kanyang special move. Nakita ni Seolhwi kung anong balak na gawin nito sa postura pa lamang ng pag-atake nito. Pilit niya itong inawat at siya ay nagmakaawa pero hindi ito pinakinggan ng dalawa. Isang sipa sa mga ibon ni Seolhwi ang pinakawala ni Ibyok. Halos mawala ng malay ang ating bida sa sobrang sakit. Okay lang yan, pwede naman niyang i-reset ang buhay niya kung sakali. Halos mawala na ng malay si Seolhwi sa ataking iyon. Hiningi naman ni Ibyok ang opinyon ni Duhong sa ginawa niyang atake. Pinagalitan naman siya nito at sinabing mali ang tinamaan niya. Sinabi din ni Duhong na ipapakita niya rito kung paano ito gawin ng tama. Nagsimula ng pumosisyon si Duhong para umatake. Ipapakita niya kay Ibyok kung paano ito tamang gawin. Bigla namang umiwas si Seolhwi sa ataking ito. Nagulat naman ang dalawa at galit na galit dahil umilag si Seolhwi. Pinagalitan nila ito at tila nagre-rebel na ito sa kanila. Bigla namang natawa si Seolhwi kahit gulpi sarado na siya. Iniisip naman ng dalawa na baka naalog nila ang utak ni Seolhwi dahil panay tawa na nito. Lumabas na ang window system at natapos na ang quest ni Kang na magpaalila kay Duhong ng 8 beses. Sa wakas ay dumating na rin ang oras ng kanyang paghihiganti. Hindi naman makapaniwala ang dalawa dahil sinasagot-sagot na sila ni Seolhwi. May bago nang nadagdag sa sistema ng ating bida. Ngayon ay pwepwed na siyang mamili ng combat style na gusto niya at pwede niya itong gamitin sa kahit na anong oras. Meron siyang dalawang combat type. Ang una ay ang turn-based fight at ang isa naman ay AI fight. Naasar na ng tuluyan si Ibyok kaya't muli na niyang sinuntok si Seolhwi.
Pero laking gulat ng dalawa dahil nagawa ni Seolhwi na makawala sa pagkakagapos niya. Madali niyang sinalo ang kamao ni Ibyok na siya namang nagpatulala dito. Ngayon ay pagbabayaran na ni Seolhwi ang dalawa. Piniga niya ang kamao ni Ibyok hanggang sa parang mababalian na ito. 6 na araw din ang tiniis ni Seolhwi at sa wakas ay dumating na ang pagkakataong ito. Siya naman ngayon ang magpapahirap sa dalawa. Habang hawak niya ang isang kamay ni Ibyok ay bumawi naman siya ng tadyak sa birdie nito. Rinig na rinig ang lakas ng tunog ng sipa niya kay Birdie. Halos di naman makahinga si Ibyok dala ng sobrang sakit. Pakiramdam ni Seolhwi ay dalawang malambot na tofu ang sinipa niya. Ito lang ang tangi niyang explanation dito. Agad namang sumugod si Duhong nang makita niyang pinabagsak ni Seolhwi ang kasamahan niya. Nababagalan naman si Seolhwi sa ataking ito ni Duhong. Masyado ding itong pabaya dahil puno ng opening ang atake nito, isang malakas na counterpunch ang pinakawalan ni Seolhwi na agad nagpabagsak kay Duhong. Malakas ang paglagabog ng katawan nito sa sahig sa lakas ng suntok ni Seolhwi. Medyo kinabahan naman si Seolhwi dahil parang natuluyan niya ata si Duhong. Hindi siya naawa dito, ayaw niya lang na pumanaw ito kaagad dahil balak niya pa itong pahirpen. Bumubula na ang bibig nito at bigla namang lumabas ang window system at sinabing patay na si Duhong. Hindi naman makapaniwala si Seolhwi. Galit na galit siya dahil agad itong namatay nang hindi niya pa napapahirapan. Naiyuyugyug niya ang katawan nito baka sakaling magising. Bigla namang lumabas ang window system para ipaliwanag kay Seolhwi ang mga ibig sabihin ng bago niyang sistema. Turn-based fight. Ang option na ito ay ang normal na nangyayari kay Seolhwi. Lumalaban siya pero pwedeng lumabas ang window system para bigyan siya ng mga option habang nakahinto ang oras. Ang mga advantages nito, ito ang pinaka-efficient na method dahil kontrolado niya ang kanyang sarili, pwede rin niyang gamitin ang toolbox niya habang nakikipaglaban. Pero kung may advantages ito ay meron din itong disadvantages. Pwede siyang matsyempuhan na off-guard ng mga kalaban niya. Ikalawa naman ay pwedeng mawala ang focus mo sa laban at ang ikato ay hindi mo ito pwedeng gamitin o pwedeng hindi lumabas ang window system. Naintindihan na ni Seolhwi na mukhang ito na ang paraan niya ng pakikipaglaban noon pa. Ang AI naman ay isang combat style na gumagamit ng artificial intelligence kung saan hahayaan ng ating bida na ang system ang kokontrol sa katawan niya. May ilan itong advantages gaya ng magagamit mo ang buong potential ng iyong kakayahan habang nakikita mo rin ang kahinaan ng iyong kalaban. Tumataas din ang nakukuha mong experience kung active ito. Ang mga pangit naman dito ay hindi ka pwedeng makialam sa AI hanggat hindi tapos ang laban. At hindi ka rin makakagamit ng toolbox. Natutuwa si Seolhwi at mukhang maganda ang AI na ito. Kahit hindi niya pa ito gaanong naiintindihan ay gusto na niya itong subukan. Pininag-iisipan na niya itong piliin. Habang nakatingin naman sa kanyang window system ay nakarecover na si Ibyok.
Sumugod ito kay Seolhwi galing sa likuran. Nakalimutan niya na may isa pa pala siyang kalaban. Aksidente naman niyang napindot ang AI mode kaya't bigla na itong gumana. Sa isang iglap ay tila humiwalay ang kaluluwa niya sa mismong katawan niya. Hindi niya maintindihan ang mga nangyayari pero ngayon ay palutang-lutang na lang siya sa ere. Habang ang kanyang katawan ay nanatiling nakatayo sa baba. Medyo nawiwerduhan siya dahil nakikita niya ang kanyang sarili. Nakita niya na papasugod na si Ibyok habang ang kanyang sarili ay nakasteady lamang at di gumagalaw. Sinusubukan niya itong bigyan ng warning pero mukhang hindi siya nito naririnig. Sa isang iglap naman ay nagawang maka-counter-attack ng AI gamit ang kanyang paa. Sinipa niya pataas si Ibyok. Nagulat naman ang ating bida habang nanonood sa taas. Agad nang napabagsak ng AI si Ibyok. Nagugulat naman ang ating bida dahil ngayon lang siya nakakita ng ganoong galawan. Tingin niya ay hindi ito isang martial art technique. Nagawa ng AI talunin si Ibyok nang hindi gumagamit ng masyadong puwersa. Napansin naman ng ating bida na tila hindi pa tinatapos ng AI si Ibyok at nakatayo lang ito. Iniisip niya kung siya na ba ang gagawa nito at makikipagpalit na siya sa AI. Hindi niya namalayan na kaya pala natigilan ang AI ay dahil may ibang taong dumating. May nakasaksi sa mga nangyari. Paano na kaya ngayon niya ito lulusutin? Ang lalaking nakakita sa kanila ay si Pyogam, ang general manager ng Heavenly Sun Archive. Meron itong stats na 7,000 puntos para sa health at halos 9,000 puntos para naman sa kanyang chi, aabot naman ng 30,000 puntos ang kanyang fighting power. Ano na kayang mangyayari ngayon? Nakita ni Pyogam na nakabulagta ang dalawa niyang tauhan. Tinanong niya ang AI ni Seolhwi kung siya ba ang may kagagawan nito kina Duhong at Ibyok. Pero hindi ito sumagot at nanatili lang na tahimik. Pakiramdam naman ni Pyogam ay wala nang saysay na makipag-usap dito at tumungo na siya sa konklusyon na ang taong nasa harap niya ang siyang salarin sa nangyari sa mga tauhan niya. Nais namang malaman ni Seolhwi kung paano kikilos ang AI laban sa lalaking ito. Hindi ito gaanong kalakas at sigurado siyang kaya niya itong talunin pero hindi rin naman ito mahina kaya hindi ka pwedeng magpakampante. Lamang din ito dahil may hawak itong espada habang ang AI ay wala. Binunot na ni Pyogam ang kanyang espada at naghahanda ng umatake. Pero bago pa man makaporma si Pyogam ay sinugod na siya kaagad ng AI. Nagulat si Seolhwi dahil tila napaka-risky ng kilos na ito. Una siyang aatake kahit na wala siyang sandata. Inabangan naman ni Pyogam ang AI na sumugod sa kanya. Mapapadali sa kanya ang pag-counter dahil meron siyang sandata. Nayayabangan din si Pyogam sa ginawang ito ng AI. Nang makarating na ang AI sa range ng espada ni Pyogam ay agad na niya itong inatake.
Nailagay naman ng AI ang biglaang ataking ito. Nagulat naman si Seolhwi at nakailag sa ganoong kaiksing distansya ang AI. Mukhang na-predict niya ang gagawing atake ni Pyogum. Umatras naman ang AI at di nagpatuloy sa atake niya. Napaisip naman si Seolhwi na muntikan na pala siyang mamatay habang nanonood. Nakalimutan niyang katawan nga pala niya itong pinapanood niya. Muling sumugod ang AI at ngayon ay mas intense na ito. Gayunpaman ay mas delikado ito dahil inaasahan na ito ni Pyogum. Nawala na ang element of surprise sa pagkakataong ito. Muling humanda sa pag-atake si Pyogum kagaya ng ginawa niya kanina. Pero sa pagkakataong ito ay nag-sidestep ang AI. Nagulat man ay nagawa pa ring makarecover ni Pyogum at nakapagpakawala ng atake. Kamuntikan na pero bahagyang nakailag ang AI at nagtamo ng hiwa sa kanyang pisngi. Hindi maisip ni Seolhwi kung bakit tila nagiging agresibo ang AI na ito. Mas maganda sana kung papaunahin niyang umatake si Pyogum at siya itong dapat mag-counter-attack. Muling pumosisyon ang AI at muling umatake. Nagagalit naman si Pyogum at tila minamaliit siya nito sa ginagawa niyang paulit-ulit na pag-atake ng iisang pattern lamang. Hindi niya alam na hinihintay lang ng AI ang pagkakataong ito. Parehas nilang alam ang mangyayari pero lamang ang AI dahil mas madali siyang makaka-recover kumpara kay Pyogum na may mahabang sandata gaya ng hawak niyang espada. Mas nauna sa pagbasa ng ilang step ang AI kay Pyogum. Pagkailag nito ay agad siyang nagpakawala ng isang matinding sipa sa sikmura ni Pyogum. Napigil nito ng bahagya ang paghinga ni Pyogum. Agad naman itong sinundan ng isang sipa pataas sa ulo na siyang nagpaala ng malay nito. Sa dalawang atake lang ay napabagsak na ng AI si Pyogum. Namangha naman si Seolhwi sa kanyang nakita. Bigla namang may lumabas na window system na nagtatanong kung nais niya bang tapusin na si Pyogum o patulugin lamang. Huminto ang oras at mukhang si Seolhwi pa rin ang may final decision. Pinili na niyang tapusin ito. Agad nang hinawakan ng AI ang ulo nito gamit ang kanyang dalawang kamay. Alam niyo na yung mga sumunod na nangyari. Na-deactivate na ang AI at muli nang magbabalik si Seolhwi sa kanyang katawan. Tatlong tao ang tinapos niya ngayon na pawang mga opisyales ng Heavenly Sun Archive. Natutuwa naman si Seolhwi at 12 puntos lang ang nabawas sa health niya. Mukhang napakapalidong gumalaw ng AI. Kahit dalawa ang kinalaban nito ay hindi man lang ito gumamit ng chi para matalo ang mga ito. Tuluyan na siyang nakabalik sa kanyang katawan at masaya siya dahil dito kakaiba rin ang experience na naramdaman niya. Sa kabilang banda, hindi siya makapaniwala na nakayang gawin ito ng AI, halos wala siyang damage na natamo. Hindi niya ito kayang gawin kung siya mismo ang may control sa katawan niya. Mukhang batikan ng fighter ang AI na ito, sabi ni Seolhwi.
Kinakailangan niya pa itong subukan ng ilang ulit para malaman niya kung paano ito nakakagalaw ng ganoon. Muli sa basement ng Heavenly Sun Archive. Tahimik na nag-aantay si Seolhwi. Mabilis niyang dinispat siya ang mga labi ng tatlong lalaking tinapos niya kanina. Aalis na rin naman siya sa archive at wala nang balak bumalik kaya't wala na siyang pake kung may makakita pa sa mga bangkay nito. May hawak siyang salamin at kanyang pinagmamasdan ang kanyang sarili. Muli ay meron na naman siyang dalawang buhay na nalalabi. Ngayon ay mas malakas na siya at kayang-kaya na niyang talunin si Jeon. Maisasagawa na niya ang paghihiganti niya. Mukhang dito na niya ibubuhos ang galit niya dahil hindi naging sulit ang higante niya kina Duhong. Kinakailangan niya itong gawin para makuha ang tiwala ni Ganma. At ang pagtapos sa spy na ito ang gagawin niyang daan para makuha ito. Nagsimula na siyang maghanda sa laban. Tinignan na niyang muli kung ano bang mga items ang pwede niyang gamitin at isuot. Tuwang-tuwa siya at napakarami na ng kanyang naipon na items. Sinuot na niya ang Heavenly Silver Armor at ginamit ang libro ng Understanding Swordsmanship. Ang lahat ng kanyang school ay umangat na sa basic level dahil dito. Muli niyang chinek ang kanyang mga stats at sa tingin niya ay handa na siya sa susunod niyang laban. Ibinalik din niya ang kanyang combat type sa turn-based. Ngayon magkakaalaman na sila ng especially iyang si Jeon. Magagawa na rin niyang makapaghigantay sa mga bagay na ginawa nito noon.